Guys, ngayon pa lang kami medyo nakaka-recover. Ay, baha uli. Ay, ba't ganun? Kanina wala na to ah. Bakit? Kanina wala na to. Nangyari? Baha pala uli.
Nagdadala ako kanin?
Akala ko okay na. Akala ko okay na. Anong nangyari?
Ay, ay.
Nagulat ako. Naglalaba pa naman sila mama. Anong oras nagbaha? Nakaligo na nga ako eh.
Bilis-bilis nga ng paano.
Ang biglang taas.
Bilis ng taas.
Naglalaba pa naman sila mama oh. Sira pa yung washing. Gulat ako. <laughs> Pababa ako eh.
Baka nagat.
Oo. Ano ba yan? Naglalaba pa naman sila mama. Di pa nag-uumpisa.
Bababa ko na sana si Chacha.
Ha?
Bababa ko na sana si Chacha.
Oo nga, buti nga di mo muna binaba.
Sabi ko na siguro abutin yan.
Oo, yun lang.
High tide lang, hindi naman
High tide lang, hindi naman nagpakawala.
biglang,
Biglang, pero bakit ganun? Biglang taas?
bilis ng taas ng tubig.
Hindi, bakit biglang taas? Hindi, parang hindi siya high tide. Kasi kung high tide yun.
Hindi, high tide siguro baka kasama na.
Grabe.
Kasi kanina mabagal lang eh. Biglang lumakas eh.
Kaya nga. Gulat ako. Naglutangan na yung mga damit nila mama. Diba nung sira ng washing?
Wala pa.
Ha?
Wala pa. Wala pang response.
<laughs> Check up mo mabuti.
Grabe.
Check up.
Nalubog din yan. Pinapil ko pa naman bumaba. Wala na yung tabo. Hindi na <laughs> makita na saan. Hindi kaya ano, nahiram nito?
Ewan ko lang.
No, hindi kaya?
Pupunta na si Carmela.
No? Baka nahiram, no?
Baka nagamit dun sa loob eh, kumain.
Saan?
Ayan, sa loob.
Oo, mamaya, tanungin na lang. Gulat ako. Ayan guys. Baha talaga kami. Binaha kami. Na naman, akala ko okay na. Sabi ko pa naman kanina, ito. Okay, okay na kami. Yung pala, hindi. Ay, bukas ang ilaw. Di ba ito, ano? Ay, bakit ano, bukas to? Ayan, may kuryente naman kami ngayon. So, nga lang. Binaha na naman kami. So, ito nga, nakadumi ako. <laughs> Ay, grabe siya, grabe. Biglang taas ng baha. Akala ko okay na. Ay. Akyat na muna ako. Akala ko talaga okay na. Hindi pa pala. <laughs> Wala na kasing ulan. High tide. Pag ganito nga lang sa amin, pag high tide, ganyan talaga. Kaso nga lang, hindi naman ganito kataas. Ewan ko ba biglang taas eh. Biglang bilis. Ay, nako. Start pa naman ng laba.